Mayroong dalawandaan at tatlumpu't anim na kwento sa Biblia sa kronolohikong pagkakasunod-sunod. Halina at pag-usapan natin ang mga ito. Ika-anim, Genesis Kapitulo singko mula kay Adan hanggang kay Noe at ang ikapito ay Genesis Kapitulo sais hanggang diyes, ang dakilang baha. Binabaybay ng Genesis Kapitulo lima ang talaangkanan mula kay Adan hanggang kay Noe, na sumasaklaw sa sampung henerasyon. Ang bawat patriarka ay nabuhay ng daan-daang taon, ngunit ang haba ng kanilang mga buhay ay unti-unting umikli. Si Enoch ay namukod tangi. Lumakad siya ng malapit sa Diyos, at inalis siya ng Diyos sa mga ito, na lumampas sa kamatayan. Ang Genesis Kapitulo anim naman ay nagsasalaysay ng lumalagong kasamaan ng sangkatauhan, na lubhang nagpadalamhati sa puso ng Diyos. Dahil dito, nagpasya ang Diyos na magdala ng baha upang linisin ang lupa, at ang iniligtas lamang ay si Noe, isang matuwid na tao kasama ang kanyang pamilya. Inutusan ng Diyos si Noe na gumawa ng arko, at magtipon ng mga pares ng hayop. Tinabunan ng tubig baha ang lupa. Ngunit ang arko ay lumutang ng ligtas. Matapos humupa at mawala ang baha, si Noe at ang kanyang pamilya ay muling nanirahan sa lupa. At ito'y nagmarka ng isang bagong simula. Nasisiyahan ka ba sa mga ganitong kwento? Manatiling nakatutok para sa higit pang mga katulad nito. Maaari mong ikomento ang iyong saloobin at kung may suhesyon o opinyon ay maaari natin itong pag-usapan sa comment section. Maanong makikilike at share na din po nito sa iyong mga kaibigan. Mangyaring mag-subscribe din sa aming YouTube channel para sa mga regular na update. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli mga kaibigan.